Good day mga lads, sa mapagpalang araw sa ating lahat. For today's vlog, pag-uusapan natin ay tungkol sa ano, S S S. Yung sa mga candidate na dyan, upcoming, yung malapit ng kumuha ng kanilang mga pension. Para sa inyo po ito. Magbabike sana ako eh, basang-basa kalye. Hindi pwede magbike kasi magtatalsikan lang sa likod yung ano eh, yung dumi. Ngayon ganito po, di ba nag-birthday birthday ako last month, January twenty-five. sixty na ako nung last month. So, nag-ayos na ako ng aking S S S after one week. So, before ako mag-ayos, nagtanong-tanong muna ako. Tatlo yung napagtanong ako eh. Yung una, sabi, uh, requirements daw ay uh, birth certificate na N S A ba? P S A, may tatak na P S A. Yun namang isang napagtanong ako, kailangan ng separation from your previous company and specimen signature of the doon sa company na yun. Yung malupit, yung pangatlo, kailangan magpunta doon sa main office ng S S S at doon ayusin. <clears throat> Sablay po lahat yun eh. Napakadali lang pong mag-ayos. Pumunta ako sa Robinson Imus, which is one kilometer from dito sa bahay ko. Ito, sa Bucandala. Uno. Ay, uh, punta ako dito sa Robinson Imus at kumuha po ako nitong ganitong form. Pagkatapos fill upan niyan, ito naman dito sa portion nito, hindi naman eh. Saka sa likod, yan, fill upan nyo lang yung mga tanong dyan, S S S number, kung saan ka nakatira, bank account, yung A T M, yung pensionan na. Yun ang mahalaga, kailangan meron ka na ng A T M card. So, pagka-fill up ko nito, pinasa sa kanila, may picture. Yun ang isang requirements, picture na two by two with uh, white background. Nung ipinasa ko na to, uh, kasama yung picture na two by two, uh, binigyan niya ako ng uh, maliit na papel kung saan nakasulat yung uh, website ng uh, S S S, yung w w w dot s s s dot co dot gov dot p h. So, kung wala pa kayong account, gagawa kayo ng account nyo, email account. Kagaya ko, meron na akong account previously. So, naggawa ako, uh, nag-enter ako, kaya lang, eh, ano na po, expired na yung password. So, I need to, to renew the password. So, pag na-renew na yon, meron, meron pa kayong sasagutan doon eh, sa loob. Na halos ganito rin. Tapos may tanong na doon na ano ba ang uh, gusto mong pension? Gusto mo bang kumuha ng lump sum na eighteen months or hindi? Ako po, hindi ko po siya kinuhang lump sum. Gusto ko ma-feel agad yung ano eh, yung pension ko na monthly. So, pagkasagot, may lumabas na papel na ganito. Malabo na yung pagkakaprint eh. Uh, andyan na po yung estimated uh, amount ng pension. At uh, after a week, ay uh, may, may text akong na-receive na on this month, February, ngayon eh, February nine eh. O February ten ba ngayon? Ma, ano ba ngayon, ano ba ngayon date, ma? Ma? February nine ngayon, ten?
Nine.
February nine, Sunday ngayon eh.
Mm. Eight kahapon eh.
Ah, hirap na po ako mag, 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 uh, tanda ng ano, mga date. So, ngayon ay February nine, na uh, two, three days ago, naka-receive ako ng message, uh, text from S S S na nagsasabing on or before the February thirteen, two thousand twenty-five, makaka-receive na ako ng uh, pension. So, ang bilis. Ganun lang po siya kabilis. Wala kayong ibang requirements na dadala kundi two by two picture, tsaka yung uh, A T M card na uh, yung number nun, ibibigay ninyo. Ako kasi po meron na nun eh. Kasi di ba meron ako sa AMOSUP, yung uh, samahan ng mga seaman. So meron na akong Yung for pension na yun, pension A T M. So yun, madali lang para sa akin. So walang kahirap-hirap. Ang contribution ko is uh, around uh, three hundred months kasi almost two hundred ninety something months of contribution at umabot ang contribution ko ng almost uh, half million. Kulang yata ng thirteen thousand sa five hundred thousand. Ngayon ang aking uh, pension ay uh, bawal yata sabihin yun. Basta meron. Uh, okay naman. Uh, enough for ano, enough for a living naming dalawa. Kasi dalawa parehas po kami may pension eh. S S meron din si Missus eh. Meron siyang mahigit ten. Ayun po. Which is enough for ano. Pwede, pwede nung pang gastos-gastos. Estimated lang naman yun nandito eh. Kaya sa sa thirteen, malalaman ko talaga yung actual na magkano yung aking nagiging pension. Pero okay naman. Ayun lang po. Uh, huwag na kayo magtanong kung kani-kanino. Dumiretso na lang kayo dyan sa mga S S S outlet. Sa lagay dito sa lugar ko, Robinson. Hindi na kayo magtanong sa nakakaintindi. Hindi yung basta-basta kayo kukuha ng kung ano-ano, kung saan-saan kayo pupuntahin. Which is hindi naman kailangan. Sayang yung panahon. Marami kasing tao minsan eh, sa panahon niya siguro baka kaya ganoon ang nangyari. Pero siyempre nagbabago yung nagbabago yung panahon eh. Baka gumagaang ng gumagaang yung mga requirements sa mga senior. Nga pala, yung mga party list na dapat mag-depend sa mga senior, senior party list, o uh, S S S, G S I S party list. Sana, ano, huwag na kayo makisali dyan sa mga gulo-gulo dyan sa politics. Ayusin niyo sana yung kapakanan ng mga senior. Bigyan niyo sana kami ng uh, may pension o wala. Eh, bigyan niyo sana kami ng uh, subsidy. Hindi, ibigay na ibigay doon sa mga tupad akap at uh, kung saan-saan mga ano. Yung mga single parents, okay lang yun. Pero dapat tinutulungan yung mga senior. Kasi once upon a time, naging bahagi kami ng gobyernong ito at isa kami sa mga nagbalangkas ng, nagbigay uh, ng bahagi. Kagaya ko, I've been uh, an O F W for thirty-four years. Bayani nga tawag niyo sa amin, di ba?
Mga bayani na nagsasave ng uh, ekonomiya ng Pilipinas. Kahit pandemic, eh, may mga remittances na dumarating sa pamahalaan na nagiging uh, ng malaking tulong sa gobyerno kasi hindi na natin kailangan ng uh, magbili pa ng dollars para ipambayad sa utang. So sana tulungan ninyo kasi maraming O F W, maraming senior na hindi naman kagaya ko na pensyon na magpensyonado eh. Meron noong araw hindi naman aware sa mga ganito. Yung iba hindi naman nagtrabaho sa malalaking company na makakaroon sila ng mga S S S contribution. Sana yun ay itulungan, itulong nyo sa aming mga senior. Tsaka yung kung saan-saan nyo dinadala yung pondo ng PhilHealth, bigay nyo na sa mga senior. Ano ba naman yung ilibre nyo kami sa gamot sa, sa Losart, sa high blood, Losartan, o kung may mga sugar yung mga senior, ilibre nyo na rin sa, ano, sa gamot para hindi na bibili, hindi na pipila kung saan-saan, hindi nahihiya sa pamilya. Kasi ang kalimitang nangyayari, ano eh, nahihiya sa pamilya yung mga senior. Tinitiis ang sakit, kaya kakamatay. Bago malaman, malala na. Eh, laki-laki ng budget kung saan-saan nyo dinala yung pera. Parang eh, politiko lang nakinabang doon eh. Eh kung uh, kaming mga legit na naghulog dyan sa PhilHealth na yan, ay siguro dapat lang kasi malaki na contribute namin. Kagaya ko, ang hulog ko po dyan is four thousand a month. Base kasi sa sweldo eh, no? Sa basic salary. So ang kinakaltas sa akin ay four thousand a month. Na-aksidente ako sa bisikleta. Na-operahan ako dito sa collarbone. Dito. Ay, pandemic yun noon. Daan libo nagastos ko eh. Dahil pandemic po eh. Ito, two thousand twenty-one. Di ba pati mga P P E babayaran ninyo noon. Walang makaano sa ospital eh. Walang pwedeng makadalaw noon. Close, sarado lahat eh. Eh kung bakit naman naisipan kong magbike papuntang Tagaytay, tumakas ako noon eh. Ako lang nagbabike, ang bilis ng takbo ko eh, pababa. Pauwi na ako eh. Nagbaligtad ako eh, ito. Nag-, naoperahan ako dito. Ang alam niyo kung magkano nakuha ko? twelve thousand. Hindi ko nga alam kung binawas pa eh. Sabi lang twelve thousand nung ano. Eh wala eh, walang mag-ayos eh.
Dalawa kami na misis ko rin, hindi naman masyado sa mga documentation. Basta sabi raw, dose mil ang binawas. Hindi ko na nag hindi ko na inalam at baka ma-stroke lang ako ron. Basta po dose mil daw ang ibinawas, four thousand po ang binabayad ko buwan-buwan. Ang kinakaltas sa akin ng PhilHealth. Ganyan sana yung anuhin nyo, mga party list na nagre-represent sa mga senior. Bigyan ninyo na ng free medic-, medication kung alam niyo namang mahihina yung senior, wala nang ano yun. Meron o wala, pantay-pantay siyempre. Huwag kayo magtangi ng senior. Kasi kahit naman meron roon yung senior, eh, maramdaman niya siya pinapahalagahan ng gobyerno, masarap sa pakiramdam yun eh. Yung isang libo, dalawang libo, uh, sa akin hindi ko na, ano yun eh, baliwala na yung mga ganong halaga. Kaya lang kung bibigyan mo ako sa, sa being a senior, bah, maluwag sa puso tatanggapin ko yun. Kasi naramdaman ko namang ako'y kabahagi ng gobyernong ito. Eh, maswerte nga kami dito sa Imus. Meron kaming two thousand a year na binibigay na subsidy every birthday yun eh. So next year, magkakaroon na ako ng dalawang libo. So, ganoon po sana. Hindi yung away ng may away sa politika, nakikisali kayo doon, pirma kayo ng pirma kung ano-ano mga... Wala naman pong uh, uh, relasyon yun sa mga senior. Unahin niyo po yung mga senior. Yun lang, medication yung unahin ninyo kasi mahalaga sa senior ang medication eh. Tapos yung, yung pension, lag, yung binibigay niyo sa mga iba-ibang mga kung ano-anong mga may akat tupad to kung saan-saan pa. Yung, yung dati okay na yun eh. Yung nakapagpapaaral kayo sa mga kalala, okay yun. Pero kung araw-arawin mo yung mga ayuda-ayuda, ibigay mo na sa senior yan, matutuwa pa yung mga senior sa iyo. Pati pamilya ng senior, matutuwa pa sa inyo. Baka ang ratings niyo tumaas ng mas mataas. Kasi wala eh. Kita niyo binibigyan niyo doon sa ano, naka-uniforme pa ng tupad eh. Kinuha ng picture eh, nasa tupadahan eh. Tupad. Dinuktungan eh, tupa, tupada, tupada. Kasi nagsasabong pala eh. Dapat kasi yung mga binibigyan ninyo, eh, kina-classified nyo. Nagsusugal ba to? Nag-aan ba ang bisyo nito? Baka nag, uh, gaganon to o ano. Doon lang napunta yung Yung ganun po, yung ganun. Alam niyo na yun. Pag dito, medyo delikado yan. Dito. Pero hindi dito guhit eh. Pag dito ang guhit, alam niyo na ibig sabihin nun. Ay, maraming ganoon eh. Dapat kina-classified ng, ano, ng D S W D o kung sino man ang nagbibigay niya. Hindi yung binibigay niyo sa mga ganoon. At yung mga taong naghirap na naging katulong ng gobyerno, ng pamahalaan, uh, ng mga panahong malalakas pa kami. Eh, parang uh, nalilimutan na kasi iboboto namin yung party list ninyo. Tapos eh, wala namang kala namin matutulungan nyo kami. Pero walang makukuha kahit, kahit ala-ala, walang makukuha sa inyo. Kaya mga senior, piliin niyo po natin yung mga iboboto natin party list. Ha? Hindi naman sa pag, uh, ano, eh, wala eh. Nakikigulo sila doon sa mga gulo ng gulo. Pero kami talaga may sarili, meron kami talagang party list na sinusuportahan eh. B H party list. Yun, medyo maayos-ayos yan. Sige po, hanggang dyan lang muna, mga lods. At i-edit ko pa ito. Salamat po sa panonood. Happy Sunday. Yung mga legit Dabarkad, shoutout sa mga katropa natin yung nag-aantay ng aking vlog. Na kahit na walang kabuhay-buhay at walang kakwenta-kwenta, eh, sinusubaybayan ninyo. Kahit na wala sa ayos minsan, ano. Salamat po sa panonood at pakikinig.